Hello guys! Maglilinis ako ng alimasag. Ulam namin ngayong gabi. Saka pritong isda. Lilinis muna tayo ngayon para malinis yung pagkain natin kasi hindi natin alam kung saan to gumapang eh. Kung saan saan. Saan saan sumusulok. Guys, tapos ng linisan yung alimasag. Para, pero papakuluan ko pa yan kasi para ma-, mas lalong malinis bago lutuin natin. Kaunting ano lang pakulo. Ito na guys, linis na siya. Ready na. At lalagyan ko ng konting tubig para isa lang. Ito na guys. Naman guys yung isda. Alisan ko ng kaliskis para iprito.
Yan lang pag alis ko ng kaliskis guys eh. Kasi wala kaming pang alis ng kaliskis. Yung ano lang, kutsilyo lang. Kutsilyo lang ang pinaglilinis ko dyan. Pero naalis yan lahat eh. Na guys, kumukulo na po siya. Uh, konting kulo lang para malinis talaga. Tapos tatanggalin ko dyan. Tapos maglalagay ako ng gata at saka sangkap. Ito na guys, malinis na pareho. Ito yung isda na ipiprito ko. Wow, ito naman po yung alimasag na lulutuin ko. Ito naman po yung asawa ko, nakikialam sa pagluto ko. Parang gusto niyang siya nang magluto. Parang walang tiwala sa akin guys eh.
Hindi mo na ini.
Dahil na yan.
Sa aga?
Hindi, tatlo ko sa aga.
Ah, sa aga. Eh, kasi ito ka pa sa yung short. Kulang yung ano. Kulang yung wala na. Uy, ang baby ko, ayaw na naman. Ay, hindi ka man nagkakakan, mayong karne. Guys, ipiprito ko na yung isda. Guys, nilagay na namin ang sangkap. Papakuluan na lang. Saka ito naman yung isda, piniprito ko. Ito pa yung iba. Yung simpleng ulam namin <clears throat> mamaya. Mamayang hapunan namin yan. Masarap sa probinsya kasi kahit simpleng ulam pero parang ang sarap-sarap talaga. Iba yung ulam sa ano sa probinsya kaysa sa sa city. Mas masarap ang luto dito sa probinsya. Kahit simple lang yung ingredients na ilagay mo. Ang ingredients lang naman na linagay ko dyan is luya, saka mm, sibuyas, asin, gata. Yun lang. Pinaka-simple na, wala nang iba. Pero masarap siya. Dadanan mo na ang aircon dyan pag di ka na malaog.
Finished product. Naprito oh. Naprito ko na lahat. Ito na yun. Ang sarap-sarap. Ito na guys. Luto na rin. Ready na. Ready nang kainin. Kakain na kami guys. Ito na guys. Kakain na. Sarap-sarap. Nakakatakam talaga. Parang dami kong makakain ngayon. Ito na guys. Kakain na. Kain tayo guys. Tara. Kain tayo. Guys, magkakamay ako kasi ano, kapag alimasag, alanganin naman na magkutsara ka kasi hindi mo masyadong ma-feel yung pagkain kapag nakakutsara ka. Dapat talaga nakakamay ka. Ito naman yung anak ko, hindi siya kumakain ng alimasag kasi sumasakit yung tiyan niya. Kaya pin-, pritong isda lang yung ulam niya. Ito naman si Bella, pasilip-silip sa akin, hindi naman siya pwede niyan. Oh, Bella, bakit ganyan ka? Pasilip-silip ka. Mamaya ka na kumain, Bella, ha? At guys, uh, salamat sa inyo. Salamat sa panonood ng video ko.